Ba?
Hello guys! Alam nyo ba ang mga bougainvillea, kaya palang, pwede palang kainin at ulamin or gawing tea?
Juice.
At guys, mula sa plantita, kailangan namin magpa-upgrade para dumami ang pera namin dahil <laughs> kundi lang pera namin.
Hindi ganun na.
Tas ano? Tas,
Nakakatawa ka.
ang bougainvillea. Ayan. Oh, mag-ingat tayo ta. Baka,
Makakain tayo ng kain.
oh.
Wow, wow. No, sige.
Ang bougainvillea.
No, video mo to. Wow. Wow, wow. Hindi ka, lapit ka.
Wow, my berries.
Mulberry. Oh my mulberry.
Wow, mulberry.
See, see, see. Oh, hindi ka na videohan na pumitas. Oh, show mo sa camera. Kainin mo. Kainin mo.
Just, but I will try.
Masarap yan. Tamis. Ayan, may mga bunga ng mulberries natin.
Maasim-asim.
Maasim-asim.
Ang sarap niya.
Oh, ang dami. Ang dami na. Ayun, meron pa dito pero hindi pa to hinog. This one. Sana, sana.
Saan?
Ayan, this one.
Ta?
Yeah. Yay!
I-video mo nga si Ken Ken.
Ang dami ng bunga ng mulberries natin.
Oo nga.
Also this one, oh. Wait. Yan, wow.
Doon pa ni ang dami. Ni?
Wow. Ito, meron pa. Sana hindi tayo maunahan ng, ayun pa. Ayun. Hindi tayo maunahan ng ibon.
Ibon. Ni? Ito pa.
Oo, na-videohan ko na yan. Ala, ang dami na.
Doon.
Oo, napakarami.
Ni!
Oo, ang dami pa sa taas. Pero walang hinog. Hindi pa yan hinog. Yan. Nakakagulat, ang dami na nila. We are supposed to flex.
Mami, pwede na itong kainin?
Hindi pa yan. Flex the bugis that we have. Yan. So, yan po yung mga bougainvilleas namin.
Yan, ang bougainvillea.
Yan. The combination of pink and white.
Ni, pati dito.
Sa iba, ang tawag nila dito ay Mr. and Mrs. Yan. Super lush.
Ang tinatawag nila dyan?
Tapos, this one is,
Anong tinatawag nila?
ito, tawag nila dito is Mr. and Mrs. Dito. Pero, hindi ko alam yung ano niya, common name niya. Tapos, ito naman is, hindi ko rin alam ang ID niya.
And meron pa dito. Oh, red na red. Ito yung ginagawa nilang juice. Juice at saka ulam. Ulam nila yan. So, ang ginagawa nila para malinisan yan is nilalagay, inaalis nila yung pinakagitna. Wait lang. May hawak kasi akong baby. Ayan, yung nasa gitna, yung pinaka-white dyan, yung pinaka-white sa gitna, yun yung tinatanggal nila. Para gawing ulam. O, di, ang daming bunga ng mulberries. Meron pa sa baba. Kasi hindi ko mabuksan yung gate. Dahil may hawak akong baby. Ito yung baby, oh baby. Yan. Nakikichika. Tapos yun naman yung isang bata. Nanunungkit na soon. Magkakabunga na rin tong ating atis.
At sayang.
Oh, meron pa palang ano, another bougainvillea na pink.
Sayang.
Tapos yung isa orange, hindi masyado kita. Tapos yan, katuray, sa mga nakakaalam, yan po yung edible white flower. Masarap po yan ipares sa pritong isda. Sawsaw sa bagoong. So, that's all for today. Say bye-bye na.
Bye! See you next time. Sa vloggers.
Say bye-bye. Bye-bye.